Kumusta, mga kasaliksik? Napakaraming misteryo sa mundo natin ang patuloy na naghihintay ng kasagutan. Mula sa nakakabighaning Crystal Cave sa Mexico na may higanting mga kristal na para bang galing sa ibang planeta, hanggang sa misteryosong Veryovkina Cave sa Russia, kung saan natagpuan ang trahedya ng isang nawawalang adventurer, ay pag-uusapan natin ang 10 pinakamahiwagang kuweba na nagtatago ng mga kamanghamanghang kwento. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, ang mahiwagang Crystal Cave sa Mexico. Ang Crystal Cave na matatagpuan sa ilalim ng Sierra de Neca Mountain sa Chihuahua, Mexico, ay isa sa mga pinakakamanghamanghang likas na tanawin sa mundo. Natuklasan ito noong taong 2000, nang ang mga minero ay nagtanggal ng tubig mula sa lugar upang magmina ng pilak. Dito nila natuklasan ang higanting mga kristal na gawa sa selenite, isang uri ng gypsum, na umaabot ng hanggang 36 feet ang haba at may timbang na hanggang 55 tons. Ang mga kristal ay lumago ng dahan-dahan sa loob ng kalahating milyong taon, salamat sa patuloy na mainit at mineral-rich na tubig na nasa ilalim ng lupa. Ngunit ang Crystal Cave ay hindi lamang maganda. Ito rin ay lubhang mapanganib. Ang temperatura sa loob nito ay umaabot sa 113 degrees Fahrenheit, 47 degrees Celsius, na may halos 100% na humidity, dahilan upang hindi kayanin ng katawan ng tao ang init. Ang mga siyentipiko na nag-aaral sa kuweba ay kailangang magsuot ng espesyal na cooling suits at limitahan ang kanilang pagbisita sa 30 minutes lamang. Bukod pa rito, natuklasan din dito ang mga microbes na naninirahan sa loob ng maliliit na likidong bulsa sa mga kristal na nagpapakita kung paano maaaring mabuhay ang mga organismo sa matinding kondisyon. Number 9, ang alamat ng Cueva de los Tayos sa Ecuador. Ang Cueva de los Tayos na nasa paanan ng Andes sa Ecuador ay kilala hindi lamang sa natural nitong kagandahan kundi pati na rin sa mga misteryong bumabalot dito. Pinangalanan mula sa mga tayos o oil birds na naninirahan sa loob nito, ang kuweba ay mahigit 5 kilometro ang haba at may pangunahing pasukan na 65 metro ang lalim. Ginagamit ito ng mga katutubong Shuar sa loob ng daang taon para mangolekta ng mga ibon at itlog. Noong dekada 70, naging tanyag ang kuweba matapos ang aklat ni Erich von Däniken na The Gold of the Gods, kung saan sinasabing may nakatagong gintong aklatan sa loob nito na naglalaman ng mga sikreto ng isang sinaunang sibilisasyon. Bagamat hindi ito natagpuan, natuklasan ng isang ekspedisyong pinangunahan ng astronaut na si Neil Armstrong ang mga artifact at katawan ng tao na nagmula pa sa 3,500 BCE.
Ang kuweba ay itinuturing din na sagrado ng mga Shuar at ito ay pinagbabantaan ng pagmimina at deforestation. Ang Cueva de los Tayos ay hindi lamang isang likas na kayamanan, kundi isang tagapag-alala ng mayamang kasaysayan at biodiversity ng mundo. Number 8, ang Lascaux Caves sa France. Ang Lascaux Caves na matatagpuan sa Dordogne region ng France ay isa sa mga pinakamahalagang prehistoric na lugar sa buong mundo. Natuklasan ito noong 1940 ng apat na bata at ang kanilang aso ay aksidenteng nadiskubre ito malapit sa bayan ng Montignac. Ang loob ng kuweba ay nagtataglay ng higit sa 600 painting at 1.5 libong carvings na ginawa ng mga sinaunang tao mahigit 17,000 taon na ang nakaraan. Ang mga larawang ito ay nagpapakita ng iba't ibang hayop tulad ng toro, usa at kabayo na may mga makukulay na detalye gamit ang mga natural na pigment tulad ng pula, dilaw at itim. Ang Lascaux ay naging tanyag noong binuksan ito sa publiko noong 1948. Ngunit ang dami ng bisita na umaabot sa 100,000 kada taon ay nagdulot ng pagkasira ng mga obra. Ang init, liwanag at moisture ay naging sanhi ng paglago ng algae at bakterya na nagpalabo sa mga kulay ng paintings. Dahil dito, isinara ang kuweba sa publiko noong 1963 at isang replika, ang Lascaux 2, ay itinayo malapit dito upang mapreserba ang sining habang nagbibigay pa rin ng pagkakataon sa mga bisita na makita ito. Ang mga larawang nasa loob ng Lascaux ay hindi lamang nagpapakita ng kagandahan ng sinaunang sining, kundi pati na rin ng kahusayan ng ating mga ninuno sa pagpapahayag ng kanilang kultura at buhay. Number 7, ang Longyou Caves ng China. Ang Longyou Caves sa China ay isa sa mga pinakamahiwagang likha ng tao na natuklasan noong 1992. Nagsimula ang lahat ng apat na magsasaka sa Longyou County ang nagpasiyang tanggalin ang tubig mula sa limang maliliit na lawa. Sa kanilang pagkabigla, natuklasan nila ang 24 na interconnected na cavern na ginawa sa sandstone ng Fenghuang Hill. Ang mga cave na ito ay may taas na hanggang 20 metro at pinalamutian ng intricate na mga chisel marks na nagpapakita ng pambihirang kasanayan ng mga sinaunang gumagawa nito. Bagamat walang tala ng kanilang paggawa, naniniwala ang mga eksperto na ang mga kuweba ay mahigit 2,000 taon na ang tanda. Ang bawat kuweba ay idinisenyo ng may advanced engineering, kabilang na ang mga drainage system at natural na pag-orient sa sikat ng araw upang maliwanagan ang loob. Maraming teorya tungkol sa kanilang layunin, quarries, imbakan o ceremonial sites. Ngunit nananatili ang mga ito bilang misteryo.
Ang Longyou Caves ay patunay ng kagila-gilalas na kakayahan ng mga sinaunang tao sa paggawa ng mga istruktura na hanggang ngayon ay nagbibigay inspirasyon at palaisipan. Number 6. Ang Pestera Muierilor ng Romania. Ang Pestera Muierilor, na kilala rin bilang Women's Cave, ay isa sa mga pinakamatandang archaeological sites sa Romania. Natuklasan noong 1952, ang kuweba ay may haba na halos 4 na kilometro, bagamat limitado lamang ang bahagi na bukas sa publiko. Sa kabila ng medyo mahirap na mga daanan at mababang kisame na nangangailangan ng pagyuko, ang lugar ay nag-aalok ng kamangha-manghang kasaysayan. Ang kuweba ay tahanan ng mga labi ng cave bears at ng isang human skull na tinatayang 34,000 taon na ang tanda. Ang bungo ay may kakaibang katangian na nagmumungkahi ng posibleng interbreeding ng Neanderthal at modernong tao. Bukod sa natatanging skeletal remains, ang Pestera Muierilor ay nagpapakita ng koneksyon ng mga sinaunang tao sa iba't ibang rehiyon. Ang deoxyribonucleic acid analysis ng bungo ay nagpakita ng ugnayan sa mga early European hunter-gatherers at isang bihirang genetic lineage na mas karaniwang natatagpuan ngayon sa North Africa. Ang kuweba ay hindi lamang isang natural na tanawin, kundi isang tagapag-ingat ng kasaysayan na nagpapakita ng malalim na interaksyon ng mga sinaunang sibilisasyon. Number 5. Ang Altamira Cave ng Spain. Ang Altamira Cave na matatagpuan sa Cantabria, Spain ay isang pambihirang bintana sa buhay ng mga sinaunang tao. Natuklasan noong 1868 ng isang mangangaso at tuluyang na-explore noong 1879 ng nobleman na si Marcelino Sanz de Sautuola kasama ang kanyang anak na si Maria. Sa loob ng kuweba, natuklasan ang mga makukulay na painting ng mga hayop tulad ng bison, kabayo at usa na tumatagal na ng 14,000 taon. Ang mga likhang sining ay ginamit ang natural na hubog ng bato upang magmukhang three-dimensional na nagpapakita ng kahusayan ng mga sinaunang artista. Ang kuweba ay may lawak na 296 meters at nagtataglay din ng iba't ibang engravings, hand stencils, at mga artifacts na nagpapakita ng kultura ng mga sinaunang tao. Dahil sa pagsasara ng pasukan dulot ng isang rockfall 13,000 taon na ang nakalilipas, ang lugar ay nanatiling halos buo hanggang sa muling matuklasan ito. Ngayon, isang detalyadong replika ng Altamira ang maaaring bisitahin upang mapanatili ang orihinal na sining. Ang Altamira Cave ay isang mahalagang tagapag-ingat ng kasaysayan na nag-aalok ng sulyap sa malikhaing mundo ng ating mga ninuno. Number 4, ang Derinkuyu Cave ng Turkey.
Sa ilalim ng Cappadocia sa Turkey ay nakatago ang Derinkuyu, isang sinaunang underground city na nadiskubre noong 1963. Ang lungsod na ito ay natuklasan ng isang lalaki habang nire-renovate ang kanyang bahay. Nang gibain niya ang pader ng basement, natuklasan niya ang isang nakatagong silid na nauwi sa isang napakalaking underground network na umaabot sa lalim na 280 talampakan. Ang Derinkuyu ay may 18 palapag at tinatayang kaya nitong magkanlong ng humigit kumulang 20,000 tao, kasama ang kanilang mga hayop at mga gamit. Ang lungsod ay may mga living quarters, kusina, kapilya, at maging mga wine cellar. Meron din itong mga massive na stone doors na ginagamit upang isara ang mga daanan mula sa mga mananakop, habang ang mga ventilation shafts at balon ay nagbibigay ng malinis na hangin at tubig. Ang Derinkuyu ay itinuturing na isang taguan noong panahon ng Arab-Byzantine Wars. Ang intricate na disenyo nito ay patunay ng advanced engineering skills ng mga sinaunang tao na nagpapaalala ng kanilang husay at kakayahan sa paglikha ng isang ligtas at maayos na sanktuaryo sa ilalim ng lupa. Number 3, ang Ancient Caves ng Petra sa Jordan. Ang Petra, na kilala rin bilang Rose Red City ng Jordan, ay isang sibilisasyong itinayo ng mga Nabatayan mahigit 2,000 taon na ang nakalilipas. Ang lungsod na ito, na nakaukit sa mga sandstone cliffs, ay isang sentro ng kalakalan sa pagitan ng Arabia, Egypt at Mediterranean. Ang mga Nabatayan ay kilala sa kanilang kahusayan sa water management, kung saan gumawa sila ng mga kanal, underground pipes at cisterns upang mag-imbak ng tubig sa disyerto. Ang sistemang ito ay nagbigay daan upang magkaroon sila ng mga hardin, pampublikong pool at saganang agrikultura sa gitna ng tuyong kapaligiran. Ang lungsod ay tahanan ng mga magagandang estruktura tulad ng treasury na inukit ng detalyado mula sa itaas pababa ng sandstone cliffs. Ang mga disenyo nito ay may impluwensya mula sa Egypt, Greece at Rome na nagpapakita ng pagiging melting pot ng kultura ng Petra. Ang mga manlalakbay na pumapasok sa lungsod ay dumadaan sa isang makipot na gorge na tinatawag na Siq, na parang pintuan papunta sa isang mahiwagang mundo. Ang Petra ay hindi lamang isang lungsod kundi isang patunay ng talino at sipag ng mga sinaunang tao na nagawang magtagumpay sa kabila ng matinding hamon ng disyerto. Number 2, ang Cueva de las Manos ng Argentina. Ang Cueva de las Manos, na nangangahulugang Cave of the Hands, ay isa sa mga pinakakamangha-manghang archaeological sites sa mundo. Matatagpuan ito sa Rio Pinturas Canyon sa Santa Cruz, Argentina. Ang kuweba ay tanyag dahil sa libo-libong handprints na nakapinta sa mga pader nito na nilikha mahigit 9,000 taon na ang nakaraan.
Ginamit ng mga sinaunang tao ang natural na mineral tulad ng iron oxide para sa pula at manganese oxide para sa itim upang magpinta ng mga kamay gamit ang stencil technique. Ang mga ito ay isang simbolo ng kanilang kultura at pamumuhay. Bukod sa mga handprints, ang kuweba ay naglalaman din ng mga larawan ng mga hayop tulad ng guanacos, zigzag patterns, at mga eksena ng pangangaso. Ang mga larawang ito ay nagbibigay ng sulyap sa buhay ng mga sinaunang tao sa Patagonia na umaasa sa kanilang husay sa pangangaso at paggawa ng kagamitan para mabuhay. Ang bawat detalye ay nagpapakita ng kanilang pagkamalikhain at kaugnayan sa kalikasan. Ang Cueva de las Manos ay hindi lamang isang sining na gallery, kundi isang testamento ng tibay at talino ng mga sinaunang tao sa pagharap sa hamon ng kalikasan. Number 1, ang mystery at tragedy ng Veryovkina Cave. Ang Veryovkina Cave na matatagpuan sa Caucasus Mountains, Russia, ay ang pinakamalalim na kuweba sa mundo. Umaabot ng 2,212 meters sa ilalim ng lupa. Ang taglay nitong natural na kagandahan ay sinamahan ng mga panganib na hindi inaasahan, tulad ng biglang pagbaha at mahihirap na daanan. Noong August 2021, isang team ng mga Russian explorer ang bumaba sa kuweba at natagpuan ang isang nakakagimbal na tagpo, ang bangkay ni Sergei Kosev, isang 37-year-old na sports enthusiast na nawala 9 na buwan bago ang ekspedisyon. Ang kanyang pagkamatay ay nagresulta mula sa dalawang pagkakamali, pagpasok sa kuweba ng mag-isa at kakulangan sa tamang kagamitan. Natukoy ang kanyang pagkakakilanlan gamit ang mga larawan mula sa kanyang telepono. Ang Veryovkina Cave ay isang paalala ng mapanganib ngunit kahangahangang kalikasan na nagbibilin na ang mga ganitong ekspedisyon ay kailangang gawin ng may masusing paghahanda. Ang kwento ni Sergei ay nagsilbing babala sa lahat ng adventurer na ang kagandahan ng kalikasan ay may kaakibat na mga panganib at ang kaligtasan ay dapat palaging unahin sa bawat pakikipagsapalaran.